Na ako napkin. Saan na yun? Ah, ito sa kabila. Ito. Ito nga. Ano ba yung panty liner natin? seventeen. Nasaan na yung fourteen? Wala nang fourteen. Wala na yung ganito. two forty-nine lang. Maliliit naman yata ito. Ilan ang ano nito? seventeen din. seventeen centimeters. sixty-nine. So, parang maano siya. Ito, ninety-nine na siya, oh. So, maliliit. Yung ano kasi. Ano ba yun? Ito na siya. Liit naman kasi to. Ito kasi yung gusto ko, oh. Nasaan na? Ito. Wala siya ng fourteen. fourteen lang dapat nito. Ah, eighty-five. Aapat na siya. Mahal naman, eighty-five. Ito kasi mas maganda eh. Kasi makapal. Tapos, napkin. Ano ba yung napkin natin nung nakaraan? <clears throat> Ano ba yung binili natin? Nakalimutan ko na. Hindi ko na ano. Hindi ko na hindi ko na picturean yung ano. Ay! My God. Hindi ko na picturean. Ito. Apat na siya, oh. Apat na siya, guys. Ah.
Apat na siya. twenty-three centimeters. Ito. sixteen. Ito one twenty-nine lang. Ayan, hanap tayong mura. <laughs> Ito. eighteen, twenty-three centimeters. eighteen din na. Parehas lang ah. Bakit one twenty-nine dun? <clears throat> Mm. two hundred. two hundred plus na to. Hanap pa tayo na mas mura. Baka meron pa tayong makuha. Ito, ilan na to? Ha? one twenty-nine lang to. one twenty-nine lang guys. Oh, ito na lang. Dito na lang tayo. Ito. one twenty-nine. Wala tayong matanungan. Ito din, oh. Anong pinagkaiba nila? twenty, twenty-three, ito twenty-eight. Ah, ito nga. Tapos ito, tatlo, ninety-seven lang. Ito, twenty-six, twenty-three centimeters, eighty-nine. Ito na lang, ta dito na lang tayo na. Dito na lang tayo, oh. Tapos may free pa siyang ano. May free pa siyang one twenty-nine kaya to. Tapos ano pa yung bibili natin? Ah, toothpaste pa. Toothpaste. Uy, para nag-ano, silip-silip si ate. Doon nga tayo sa kabila dumaan kasi nag-aano si ate.
Dito ko ba yun binili? Yung ano ko? Yung aking, ano yan? Tingnan nyo guys, oh, ang daming mura. Oh. <clears throat> Yung aking lotion. Ito, oh. Yan. Ang mura niya lang guys, oh. Kaso meron pa ako, iabot pa yun ng isang buwan. Kaya next, next month na ako bibili. Ito, ang dami din ni Bea, oh. <clears throat> Ang mahal niya. At ang mahal niya, one sixty-nine sa isang piraso lang. O, Dove siya, oh. one twenty-nine na lang. Ilan ang piraso na yan? Ah, three in one na laman. Ay, three in one. Apat pala. Apat. Apat ang laman. one hundred twenty-nine na lang. Itong cow, maano din yan. Mabango din yan eh. Cow white. Oo. Ang dami pala niyan laman. two, four, six, anim. Tapos eighty-nine lang. Ang bango kaya to guys. Nakita ko yan minsan nung namili yung mga amo ko. May ganyan silang binili eh. Hindi ko alam kung para sa bata ba yun o ano. Hindi ko alam. Mura lang oh, eighty-nine lang oh. Bili nga ako isa. Bili lang ako isa. Isa lang bili natin. Kailan na-expire? Ano, manufacture siya? two thousand twenty-four. Manufacture naman yan, di ba? two thousand twenty-four. Ayan. Kasi eighty-nine lang, oh. Kita nyo. eighty-nine lang siya. Oh. eighty-nine lang siya. two, four, six na yung laman niya. six. six pieces na. Bili na ba tayo? O saka na lang?
Bili na tayo. Mm-mm, bili na tayo. At titingnan ko muna kasi yung ano ko, toothpaste. Wala na ako toothpaste. Baka magkulang yung pera natin. seven hundred lang yung pera ko. Mm-mm. Ah, bibili pa pala ako kay ate ng ano, ng Kojic soap. Tsaka, ito, ito na yung ano. fifty-four lang siya. Ah, isang piraso lang. So, Darlie, dalawa. Asan? Hanap tayo mura, guys. Isang piraso, ninety-five. Ah, ito dalawa na, one ninety. Dalawa na siya, oh. one ninety. Hanap pa tayo ng mas mura. Baka may makuha pa tayo. Ito isa-isang piraso lang. Para doon. Ito sa ano, sensitive, sensitive, sensitive teeth. Ay, ito. Para sa sensitive teeth lang yan. Ay, ito meron na siyang ano, may, may toothbrush na. Ito sa mga bata, oh. Mm, <laughs> ang cute. Ay, tatlo na siya, oh. ninety-four lang. Ang galing. ninety-four lang, tatlo na. Tapos ito, Darlie. ninety-nine. Pang bata, oh. Hanap pa tayo ng mas mura. Hmm, below. Ah, ito, eighty-four. Isang piraso lang. Dalawa na bibilhin ko. Ito, forty-one lang, oh. Eh, di eighty-two, dalawa, di ba? Mahal ng Colgate.
Mahal ng Colgate natin. Ito sa mga sensitive teeth. Ay, napatagal na yung ano natin, video natin. O, mamaya naman guys. Bye-bye.